Luto tayo ng lugaw, oh. Sunog na, oh. Sunog na. Mga idol, sunog na. Ang aking ano, luluto ako nilugaw. Pampasarap na nilugaw. Tingnan mo ha. Diyan muna ha. Lalagyan natin itong bigas. Ayan. Hmm. Ngayon talaga magluto. Tulong kamay. Gigisa-gisay mo muna yung bigas. Oo ah. Ganyan, oh. Oh, gigisa-gisay mo muna ang bigas. Yan. Tapos, lalagyan mo ng paminta. Kasi wala tayong almusal, ito na lang. Ito masarap. No, kung magluluto ako ng ano, maraming bawang, maraming sibuyas, ah, maraming luya. Kahit wala sibuyas. Hmm. Hmm, yan. Lugaw yan, lugaw. Ayun, kumati na. Hmm. Dali, lalagyan natin yung tubig. Yung sabaw niya. Ito na rin sabaw niya kasi dalawang hugas naman ito. Hmm, ha? Yan. Dalawang hugas naman yun. Ha? Yan ang magluto ng lugaw ha. Tip ko sa inyo kung paano magluto ng lugaw. Dadamihan nyo ng luya para lalong sumarap. Hmm. Haluin natin. Yan. Tamo? Haluin natin yan. Tapos kukuha pa tayo ng tubig. Tubig sa gripo. Yan. Ganyan karami yung tubig. Yan.
Oh, tubig sa gripo. Ganyan. Pag namatay itong ano, pag tumigil itong ating video, ibig sabihin, namatay na yung cellphone. Kasi madali itong namamatay. Pag nag, nag-ano, pag nag, pag nag-video ko, talagang namamatay na agad siya. Yan oh. Yan mga unique na panggatong. Hmm. Ganyan lang ang buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Ganyan lang ang trabaho, walang trabaho. Kaya pag walang gawa, maglulugaw. Hmm. Yan oh. Tama oh. Ganyan lang yan, apoy niyan. Walang gatong eh, ayan oh. Walang gatong, kaya ganyan lang. Yan oh. Hmm. Pa natin. Pre, hanapin mo nga yung takip dyan. Ay, Diyos ko. Tamo. Pinapahanap ko yung takip. Ano daw po to? Ano daw pong takip? Ganyan mga anak ko. Matitibay. Huwag lang maabala sa kakasilpon. Ganyan mga anak ko. Utusan mo. Ano pong takip? Na, talaga? Nang mangyari sa mga anak kong ito. Basta pag may hawak na cellphone, mga ano, mga tawag doon ay, limot sa sarili. Mga dayo lang yung mga batang ito din sa bahay. Mga dayo lang. Nakakatuwa. Ano. Ganyan lang pagluluto ng lugaw. Wala pang asin yun. Hmm. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. Itong aking YouTube. Ay, hindi ko pwedeng pabayaan. Kasi malapit na. Makatikim man laang ng sabaw. Salamat sa mga sumusuporta. Salamat sa mga tumatangkilik ng aking video. Hmm. Kahit papaano, tinutulungan ninyo ako. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Kung sino man po kayo na may kawang gawa at hindi nagsasawa sa aking mga binibidyo, maraming pong salamat. Pagpasensya niyo po at kung minsan ay hindi yung mga comment ninyo hindi ko na nakikita dito sa aking YouTube. Sa isa kong channel, sa isang channel nakikita.
Sa isa kong pinapag pinapanood ko, sa isang ano, kay Lagalag, yun, doon ko lang nakikita kayo yung nagko-comment kaya di pinupuntahan po kayo ni Lagalag. Yan po. Kaunting hintay lang po. Hindi po ako marunong mag-edit kaya ito na lang. Ganyan lang po. Yan. O, tubig. Inom ng tubig. Ito po'y ano, na mamatay na lang ang aking cellphone. Kaya pinababayaan ko lang na mag mag-video. Masarap po yung anong yan. Masarap ang nilugaw.